Hi mga kaibon, muli nagbabalik tayo ngayon. Pasensya na, medyo natagalan yung pag-upload natin dahil napakarami din yung mga ginagawa ko. Mga nakaraang buwan, araw, marami po akong ginagawa. So ngayon, pag-usapan po natin dahil marami yung mga galing sa pag-ibon, yung mga nag-quit na at yung magsisimula pa lang, yung nagtataka bakit daw sobrang mura na yung bentahan ng ibon ngayon. So disclaimer rin po, depende po yun sa area nyo kasi meron pong mga area na matataas pa rin yung benta ng ibon. Meron din kasi mga area na yun, may pet market, binibenta nila yung mga ibon nila, although bawal po yun, kailangan po natin mag-settle ng papers para tayo makapagbenta. Pero kung hindi naman makakapikto, wala naman ng huli sa inyo, so just in case, so pwede rin naman magbenta kayo. So nasa sa inyo na yan kung paano nyo po i-market yung mga ibon nyo. So mas maganda pa rin na meron po kayong permit para ina-allowed po kayo na magbenta. Ngayon naman, pag-usapan natin, ano ba yung kailangan natin kunin na permit para tayo ay makapagbenta, maging legal yung pagbibinta natin. So ang kailangan natin dyan, kumuha po kayo ng wildlife farm permit. So yun, pwede na po kayo doon magbinta. Mag-issue na po kayo doon ng receipt at saka DOD. So yun, magiging legal na. Kahit saan kayo magbinta, okay na. Wala nang problema yon kasi pinapahintulutan na kayo ng DENR na pwede kayo mag-dispose ng mga breeder nyo ng mga ibon. Kahit saan na lupalop ng mundo, pwede na kayo mag-export or sa local, pwede na rin kayo magbinta niyan. Paano naman kung CWR holder pa lang ako? So pwede na nga ba ako magbinta? Ang sagot dyan, hindi po. Certificate of Wildlife Registration, kumbaga nakapaloob pa lang siya sa private collection. So hindi pa po tayo pwede magbinta. Pwede tayo mag-issue ng DOD or Deed of Donation sa kung sino man yung pagbibigyan natin ng ibon. Hindi pa po yan ina-allowed na pwede tayo magbinta.
Labag pa po yan sa batas. Maaaring magbulta at makulong pa po tayo dyan kapag napatunayan na nagbibinta tayo at nahuli tayo. So mas maganda magdoble ingat po tayo. Kasi marami naman ngayon na nagbibinta na wala namang papel. So nasa sa inyo po yan kung paano nyo madidispose. So pwede naman kung talagang passion nyo yung pag-ibon, kumuha ng wildlife farm permit para naman maging legal na. Although sa mga ganyan, meron pa rin yan kaakibat na mga requirements at responsibilidad.
Halimbawa natin yan yung inventory, yung setup, kung ba nasa maayos pang kalagayan, at yung mga recording. So magpa-file din po kayo niyan kasi meron din yan babayaran kayo.
So ngayon, balikan natin yung ating pinag-uusapan kanina. Parang napalayo na tayo sa ating pinag-uusapan. So bakit nga ba sobrang baba na ng bintahan ng ibon ngayon? So yan, katulad po ng sinabi ko sa inyo, depende po sa area yan. Kasi meron tayong area na still in demand pa rin yung mga ibon, lalo na yung mga lovebird, cockatiel. So in demand pa rin sa kanila. Kaya medyo mataas pa yung bintahan niyan. Pero doon naman sa marami talang mga breeder, maraming nag-aalaga. So asahan nyo, oversupply na yon. So mas bumababa yung value ng ibon. So depende pa rin yun sa breeder. Kasi meron na breeder ngayon na hindi pa rin binababa yung presyo ng ibon. Kumbaga, hinila pa nila pataas. Once na mga quality yung kanyang linyada, so nasa standard pa rin yung pricing niya. So matrabaho rin po kasi yan. At maraming mga supplement na kailangan natin ibigay sa ating ibon. So once na binaba mo yan, so hindi ka doon makakabawi. Kumbaga, in a business, kailangan kumita ka pa rin, hindi masasayang yung pagod at oras ng pag-aalaga mo. Siguro ito lang yung masasabi ko sa inyo bilang kapwa nyo mag-ibon. Ano mang desisyon nyo sa buhay at gusto nyo pasukin, so kapag naandyan na kayo, panindigan nyo na. Huwag nyo nang baguhin kasi naandyan na kayo. Baka isang araw, yan pa yung makatulong sa inyo at yun yung magpapaunlad sa inyo. Sa akin, marami nang sumubok sa mga kakilala ko, malapit sa akin, kamag-anak, kumbaga. So, hindi pa rin ako sumuko kasi diyan ako masaya at diyan ako nalilibang. So, tuloy lang ang laban. Marami kasi ngayon na mga nag-quit na, bumaba na yung value, so nag-quit na. Kumbaga, depende pa rin sa sitwasyon. Kasi yung mga iba, kulang sa space o nag-abroad na. So, nasa sa inyo yan. Ika nga, habang nabubuhay, may pag-asa. Always think positive. Hindi makakatulong kung lagi negatibo yung mga pananaw natin sa buhay. So yun mga kaibon, bago natin tapusin itong ating video, kung meron pala dito mga shop owners at kailangan nila ng mga nest box, bird accessories, cages, at kung ano pa na kailangan natin sa ating ibon, nagsusupply po kami. So mag-message lang po kayo sa ating Facebook page, Kaibon Poultry Supplies. So yun lang mga kaibon, maraming salamat, stay safe and God bless.